So, si Brandon, asan ka? Tara na, to si Brandon, padyak na.
Yan. Magandang araw po sa ating lahat. Muli, inyong napapanood si Noboy. Eh, nag-start kasi ako sa gilid ng sasakyan. So, di bale, dito ako sa may, sa may part ng, uh, dito pa lang sa amin, sa bayan ng Luna. Yan. Kaninang, kasi, kaninang uh, pag-alis ko sa, ano, sa bahay, sobrang, ano, sobrang kapal ng uh, hamog. Kaya naman, kasi medyo talaga, ano, medyo hirap ako makita yung ano, yung daanan. Pero buti na, buti na lang kanina at uh, kaninang paalis na ako ng bahay ay unti-unti nang ano, unti-unti nang uh, uh, luminipis or umaalis yung hamog na nakikita ko sa daan. Ngayon, ito, kasalukuyan kaming uh, kasalukuyan akong bumapadyak kasama tong bike ko, si Toxic Brandon. Yan. Papunta na naman kami ng uh, eskwelahan. Kaya kanina hindi na ako ano, hindi na ako nakapag-video kasi nga naman ang kapal talaga ng hamog. Kaya kayo dyan, kamusta ang mga ano dyan, mga klima ninyo? Yan, mahamog din ba sa inyo? Or uh, mainit or malamig lang? Lalo na kung sa ngayon, uh, huling araw ng ano, huling araw ng uh, Pebrero. Tapos Leap year pa man din ngayon. Ba, madalang na naman itong mga ganitong klaseng pagkakataon, pero hindi talaga. So, dahil sa ano, sa leap year ngayon, ayan, gawin natin memorable tong araw na to. Grabe talaga kanina. Oh. Ah, neck.
Yan. Kung pansin niyo, may hamog pa rin pero hindi na siya ano, hindi na siya yung sobrang kapal. Ah, uh, unti-unti na rin naalis yung hamog. Ngayon nyo, parang <laughs> parang na akong kwan tuloy, parang sinisipon na ako na ano, kahit na hindi naman. Yung kwan kasi pagka yung mga hamog kasi na pumapasok sa ano, sa ilong mo. Kala mo tuloy ano eh, sinisipon ka, yung pala yung, yung kwan lang pala yung hamog. Pero ang ganda ng ano, ang ganda ng kwan eh, ang ganda ng uh, klima. Ano, sikat na si Haring Araw. Yan, tapos tingnan nyo naman mga kabuhayan dito sa atin, mga mga kapwa natin magsasaka. Yan. So ito tayo ngayon. Palabas ako ng ano sa may dito sa ano sa may uh, junction namin. Yan, sumisi as in ko na rin eh, no. Makikita niyo na rin yung anino ko. Talagang ano ah, uh, gantong oras na din. Ah, uh, sumisikat na siya na si Haring Araw. Yan o, yung anino ko. Grabe talagang ano, yung mga klima natin ngayon, yung mga hirap pong mag-adjust sa klima, ayan. Basta palakasin niyo lang po yung mga pangangatawan po ninyo. At uh, huwag na huwag niyo pong pababayaan yung, inyo, yung inyong mga kalusugan. Kasi mahirap na ba kung hindi ka pa makapasok or hindi mo magawa yung mga gusto mong gawin sa araw na ito. Kaya pinapayo ko po, ko po kayo na uh, palakasin po yung mga pangangatawan at uh, huwag niyo pong pababayaan yung mga sarili at, at inyo pong mga kalusugan. Yan. Di bale, malapit na akong makalabas ng junction din. Lagi na naman ako sa ano, sa mga, ay nako po. Medyo mahirap lang kasi ano eh. Ah, uh, sumabay-sabay din minsan sa mga ano, sa mga mabibilis sa, sa sasakyan. Lalo na pag nasa highway pa man din. Kaya ito, baka mamaya hanggang doon na lang yung ano, yung video kong to. Pero yun na nga, siguro hanggang dito na lang din to. Yan.
Kaya naman po sa lahat po ng ano, sa lahat po ng mga patuloy po na sumusuporta at sumusubaybay po sa akin, mag-follow lang po kayo sa aking Facebook page na Noboy Padyak and mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel na TIBKIR Pidal. Ayan po. Thank you so much po. Maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat.